Maaga tayong gumigising tuwing umaga para ihanda ang pagkain ng ating pamilya. So yan, kagaya ngayon, ang naisipan kong mag-video dahil araw-araw hindi ko na nagagawa. So ngayon, para may pang-upload tayo. So yung aking binabad sa suka na bangus ay piniprito ko na sa ngayon. So wala tayong ref kaya nakababad lang siya sa suka para hindi siya masira. Ayan. So medyo kung mapapansin nyo, medyo tostado. Yan ang kasi ang gusto dito sa amin sa bahay. So yan, sinabay ko din yung aming sinaing. Tapos, habang hindi pa siya inin, so piniprito ko pa yung ibang natitirang bangos na aking binabad sa suka. Yan. At aking ano, muntik na siyang masunog talaga. <laughs> Kasi alam niyo na, habang tayo yan ay nalilibang tayo sa pag-video. So, hindi natin napapansin, masusunog na talaga. Pero hindi po, tostado lang yan, no? Kung mapapansin nyo, medyo brown-brown na. <laughs> So, yan. Habang inaantay natin maluto yan, tingnan natin itong kanin. So, malapit na siya mainim. At yan, meron na tayong nabi, na pritong limang pirasong gayat ng bangos pangbaon na aking mag-aama. So, nagayat din ako ng kamatis at ginisa-gisa ko na din yan para siguradong may sabaw ang pang-almusal ng aking mag-ama at nang maparami ang kanilang kain. So, bilang ang ating pagkain. So, tatlong piraso lang yung ating pang-agahan kasi may toyo naman at may kamatis sa sabaw. So, mapapasarap na yung kain nila. So, sigurado ako na enjoy pa nila yung pagkain nila. So, may pambaon na sila, meron pa silang almusal. So, yan. Diba? Luto na. Enjoy your meal.